Ano ning kwarta ni?
Ay, imo na na. Ihatag ko sa imo. Bakal mo sang imo bugas kag sud-an.
Ay, salamat.
<laughs> So, subong nga adlaw, mga katrends, pass ta danay sa money hunting. Bal-an ko ang iban sa aton ginakapoy na sa pang-adlaw-adlaw nila nga pagpangabuhi. Amo man si Tatay, pero kinahanglan magbakas para sa pamilya. Apisar may edad na, nagabakas kag nagatinguwa gid siya. Gani, mga katrends, hinyo ko danay sa inyo. Si Tatay danay ang buligan ko. Grabe ang til-as, Tay, no?
Ha?
Grabe ang til-as.
Sino nagaluto, sir?
Ha? Luto?
Kaya luto sila da.
Way ko kabalo, Tay. Diri gagobra sila, oh.
Di, kay nagapangayo ko sa sila sud-an.
Ah, pangayo ka sud-an.
Ito nagaluto sila.
Taga diin ka, Tay, ay? Ah.
Grisbel.
Ah, taga Grisbel ka. Gaano ka di ka, ikaw gid galimpyo permi?
Oo.
Dugay na.
Galuyo kami balay ni
Ha?
Si Roger.
Ah, Roger diri, oh.
Oo, galuyo ako balay ko.
Ah. Bale, magpanyaga ka diri kag pangayo sud-an.
Oo, basta.
Nasakop ka nila. Ay, okay man gali, no? Maayo kay nasakop ka nila.
Okay, okay, galuto.
Ah, ano mo pangalan, Tay?
Nani.
Nani, ano apelyido mo?
Asti.
Ah, okay. Kami, hatag ko di sa imo, Tay, oh. Ko sini ginapag-games ko ini. Kaso nakita ta ka, ihatag ko na lang sa imo. Pambakal mo sud-an, bugas.
Ano na?
500 pesos. 500 man lang. <laughs>
Sige, salamat.
Ay.
Sa ano na, sir?
O, ay, kay ga-vlog-vlog ko, kita mo na sa Facebook. Ga-vlog ka, gatag ka dason sang, gatag ka man bala, gatag ka bulig mo na. Ay na siya, ginapampang ko na. Ma-vlog ko, abi. Tapos ginaagaw-agaw bala na, paunahan bala sila magkuha.
Ay, ano ning kwarta ni?
Ay, imo na na. Ihatag ko sa imo. Bakal mo sang imo bugas kag sud-an.
Ay, salamat, sir.
<laughs>
Diri ako, bulan-bulan ako.
Ay, gina pa na ako ka nalantaw. Oh, malakon, wala ka man napangatlan sang til-as, kay damo til-as dabi. Way man, sanay na.
May kwan ko doon na nalipatan ko to gina kay kasako mo. Sa diin ka uli, sir?
Taga Panay, eh, pangayo ko na salakyan, oh.
Ay.
Ay, ambal ko, kada lakat nakon, gapahampang ko sina. Kung diin ko nga lugar, kadtuan ko dason sa akong mga followers, mga galantaw bala sa Facebook. Ay, kaso nakita ta ka man doon, nagbag-o akon isip, ihatag ko na lang sa imo kay mas kinahanglan guro nimo na pambakal bugas. Oh, gani. Ay, congrats sa imo. Congrats, Tay.
Віра й надія — це вся наша зброя. You know, I had a dream last night, and I saw you again. You were smiling, and when I woke up, I thought, I wish it could last longer. Lives.
Register na kamo kag deposit sa PH Golden. Ara sa comment section ang link.